Asan yung Luna ko? Naghuhugas pa kasi si mama niya eh. Behave ba ang Luna? Ay, ayun ang di Aninos ko. Behave. Behave ang Anino ko. Hindi makita. Diaper niya lang nakikita. Ay, behave daw siya. Behave si Anino? Ah? Behave pa? Wait niya si mama niya eh. Nagbuhugas ng pinggan eh. Niya. Oh, behave daw yung baby ko. Behave ang baby ko. Ang di Aninos ko, behave. Para hindi siya maihagis at makalbo. Oh, naghuhugas si mama eh. Ay, ang behave naman talaga ng Aninos ko. Ay, ang behave. Ay, napakabait naman. Asan ba yung mata mo? Hindi makita. Ayun. Hindi pa kasi siya naghilamos. Mamaya bago matulog, mag-hot bath siya. Yung baby ko mag-hot bath. Busog na siya, kumain na ng dinner. Okay, bye-bye na. Hello po mga di Aninos. Please subscribe ang aming channel. Subscribe lang po and like ang aming channel. Di Aninos. Gulo-gulo ng buhok. Hindi pa naka-hot bath. Na makita naman yung mata mo.